Ano na siya. Dati be, iyang green na green yan.
Ito.
Oo, ngayon ano na siya, sira na.
Sira na. Ano siya, damo, gano'n?
Mm. Hugis ano, elephant, hugis.
Elephant. Saan tayo pupunta?
Doon na sa
Doon na lang.
ayun na yung ano natin, umikot lang tayo.
Ah.
Nautot ako. 'Di ba ito kinakain natin sa Pilipinas?
Oo, yung ano niya, dagta.
Yung, oo.
<laughs> Matamis kasi eh.
Dito ewan ko kung kinakain. Ewan ko dito kung iniinom nila.
Nagtatanim pala sila ng ganyan sa atin, ang dami.
Oo, yan. Tatanim. Sa atin di natin yung pinapansin, di ba?
Kaya nga. Kasi gamot yan eh.
Tapos yung ibang mga gulay nila dito sa atin damo, di ba?
Oo, damo sa atin, sa kanila kinakain.
Oo, kaya nga sabi ko, oh, kinakain pala dito to. Lalo na yung hongcai na yon, yung violet.
Oo, yung damo.
Di ba sa atin, kinakain ba yun sa atin? Hindi.
Hindi.
Hindi, di ba?
Parang hindi ko pa na-try sa Pilipinas yun.
Samantalang dito, gustong gusto ko yun kasi sa ano pala yung low blood.
Ah.
Pampadagdag ng dugo yun. Hello guys, dito kami sa... Wala pala nakabis.
Ano ba yan, Facebook?
Hindi, YouTube.
Ay, YouTube.
Sa ano be, January, doon sa ano, Taiping San.
Doon sana.
Mm. Yun nga sabi ni Laupan, January daw.
January.
Sa pagpupunta kami doon.
Ayayin natin sila ate ano.
Yun nga sabi ni Tindin tsaka ni Cecilia.
Sabihin mo ah.
Yun din sabi niya, kasi 'di ba sinabi na natin sa kanya, kay Laupan, sabi niya January daw.
Mm. Ako, saan ba ang daanan nun sa amin?
Oo.
O, daanan nyo na lang ako.
<laughs>
<laughs>
Kasi 'di ba may papuntang Taichung na sa sentro, tapos meron naman bukid ang dadaanan.
Mm. Mm. Ah.
Yung dinaanan namin bukid yun eh, pasigsag-sigsag siya.
Eh, nung nagpunta kayong Taiping, saan yung way nyo doon sa amin?
Yung Oo, doon sa inyo.
Oo. Pwede. Pag papunta kayo, daanan nyo na lang ako.
Ano yun eh, sumuka ako nun, be.
Bakit?
Kasi nga yung daan niya pag ganun-ganon, parang biyahe, oo.
Pag gano'n, pag hindi ka sanay. Ah. Dapat pala may supot. <chuckles>
Buti na lang may supot sa bahay, sa sasakyan ba. Kasama ko nun yung anak ko, yung dalawa.
Mm.
May mga baon kaming noodles.
Hmm.
Tapos doble-doble ang ano namin nun, yung cover sa katawan. Kasi hinahabol namin yung oras, kailangan 2 PM pababa na kami.
Mm. Mm.
Kasi hindi na namin makikita ang daan pag inabot ng 3.
Nakakaano din siya, oh.
Yung foggy niya be, delikado na pag ano.
Mm.
Kaya yung iba doon na natutulog sa Taiping San.
Ay, gano'n?
Oh, kasi pag na-late ka na ng baba, sobrang dilim na. Yung foggy niya ba?
Maganda ngayon doon kasi ano, 'di ba meron yung nag-iihaw ka ng ano, ihaw ba yun?
Mm.
Magluluto ka ng yung itlog, tsaka ano na yun, mais ba?
Oo. Oo. Mais.
<laughs>
<clears throat> May exercise dito, be, oh.
Ayan, oh.
Oh, ayan, oh.
Ito ba yung sinasabi namin, oh.
Ay, hindi na kayo nililisaw.
Oo, yan, oh. Japanese ano yan, garden tinatawag.
Garden. Oh.
Diyan puro hagdan talaga yan, be. Hindi yan
Kaya Japanese kasi ganyan, oh.
Mm.
Alam mo naman sa Japan ganyan, eh.
Kaya nga. Ayan na, be, oh. Sana wala siyang foggy para makita yung ano.
Ayan yung sinasabi mo nakikita yung view.
Oo, buong Yilan. Makikita mo Dongshanhu, Miwahu, yung mga may bridge na red, makikita mo diyan.
Oo.
Tapos yung building ng ospital, yung brown na building na galing katabi ng bus station.
Oo, makikita mo rin diyaan?
Makikita mo diyan.
Ay, ang galing 'no.
Lalo na yung iPhone gamit ko, sinu-zoom ko siya. Pati yung mga taong naglalakad nakikita ko.
Nakikita.
<laughs>
<laughs>
Tapos yung mga sasakyan, malinaw.
Ay, galing naman ni lolo, oh, nag-e-exercise pa, oh.
Kaya nga eh. Tingnan mo, oh, grabe.
Alam mo yung mga Tsekwa dito ganyan ano?
Oh, yung mga may edad na.
Mm. Ayaw nila kasing maagang mamatay ano?
Oh, 'di ba may mga inaabot ng 100? Si Lola nga ay 93.
Si lola mo? Oh, 'di mas matanda pa si lola mo kaysa sa mga lola ko?
Oo, 90. Ah, Si Lola 93 na, tingnan mo at naglalakad pa.
87 pa lang si lola ko.
<laughs> Ang Ay wala, ay yun oh, yung Turtle Bay.
Siguro 'pag 93 na rin si lola.
Ayun oh.
Saan yung turtle?
Ayun oh, malabo nga lang. Ayun oh, Turtle Mountain.
Ay, oo.
Ayun oh, yun.
Yung parang biyak siya.
Pumunta na kami diyan, be, yung mismong dagat.
Oo.
Pumunta kami diyan ni Laupan.
Ah, ang ganda ng view.
Tingnan mo siya, oh.
Ah, ang ganda ng view.
<chuckles> Ayan oh, ganda ng view.
Ang lakas pa ni lolo.
<clears throat> Ayan, be, oh. Ayun yung building, 'di ba? Yung hospital, oh. Tapos yung building, oh.
Ayun yung ano, yung hotel.
Oh.
<laughs>
Hotel. Tapos yung red na ano, yung sa Dongshan, Miao Dongshan Ho ba yun?
Doon, doon.
O yung red na yun.
Dongshan River?
Yung may sports park din doon na lalakaran.
Mm.
Nakapunta ka na doon?
Oo. Ay, hindi pa. Ay, last na pumunta nung birthday mo ba yun?
Dinala ko.
Dongshan yun, 'di ba?
Hindi yun, iba yun.
Saan yun?
Ayun yung may mga ilaw, oh, sasakyan yun.
Saan?
Ayun, oh. Yung ilaw. Kalsada yun eh.
Kalsada ng
Kalsada na, dadaanan ng mga sasakyan.
Hmm.
Yung may ilaw na yun na red.
Mm.
May nag-thumbs up. May nag-view.
Ang ganda naman.
Ngayon, hindi siya masyadong kita. Pag wala siyang foggy bay, kitang-kita yan doon.
Mm.
Tapos, dati bay, may unggoy dyan, oh, nakaupo doon, oh, doon sa pangalan na yun, may unggoy dyan. Ang laki-laki ang unggoy, binibidyohan ko siya.
Buhay?
Oo. <chuckles> Minsan dito, oh, na tulay sila dito, oh, mga unggoy.
<laughs> Walang labo.
Hmm.
At least ngayon kita yung ano, view.
View.
Doon, bi, oh. Mas kita mo doon sa banda.
Mapagi pa siya. Saan?
Makikita mo yung mapa ba?
Ay, doon ba?
Yung may mapa dito, oh, makikita mo. Yung naupuan ng lalaki.
Ah. Maganda dito pagkagabi, pag summer.
Oo. Ayan, di, oh. Dito, bi, kitang-kita, oh. Di ba? Dito tayo, oh.
Iniwan mo na si
Ayan mo siya. Lagi naman kami magkasama niyan. Ayan, oh. Dito, dito kitang-kita.
Oh.
We are here in Senliao, Senliao Miaopu.
Sinliao.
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 Ayan, bi, yung, ito tayo, oh. Yan yung mapa.
Oh, kung saan yung sinasabi niya.
Yung may red na ano, na tulay. Hindi ka pa ata nakapunta doon, Bi. Si ano pa lang nadala ko doon, si Tin.
Nakapunta na ako doon.
Nakapunta ka na doon. Yung may red na tulay, na may mga bangka, na nagpa...
Di ba nung, kuan, nung, kailan na yun, nung,
Tayo noon ni na Cecilia.
oo, yung hot air balloon ba?
Ayun ba ata? Ah, hindi yun. Iba.
Iba pa yun.
Iba yun.
Ah.
Ano yun eh, Dongshan, yun yung kadugtungan ata niya. Pero mas maganda yung ano, yung hindi ko pa napuntahan.
Mm. Ano naman yung tower na yun?
Ano yan, Bidaw? Yan, dyan yan, tambak yung mga basura ba?
Hindi ba yung ano, yung parang pag malalaman mo pagka mataas yung tubig, gano'n, di ba?
Nire-recycle. Pag may ano. Ah, ewan ko lang. Baka.
Yung parang, di ba, nagkaganon yung ilaw?
Mm.
Ang layo pala ng ano eh, pinuntahan natin. O, tignan mo.
Di ba ang layo ng ano?
<laughs> Yung lutong na.
Ayun yung lotong. Pero ilang minutes lang ba yun? Dumating tayo dito. Hindi nga nag 15 minutes eh.
Pag may sasakyan, mabilis lang.
Oo. Dito mo tatanungin ko kanya nila pa. Nasaan yung bahay natin?
Saan?
Nakalimutan ko. Tinuro niya na yun sa akin eh. Kung nasaan eh. Basta nandun ata sa may building na yun. Yung nandoon. Kasi di ba malapit lang kami sa building, mga building. Doon ata doon.
Kaya,
Yung yan, di ba, yung mountain na yan, Bina Turtle. Yung gilid na yan, no, dagat, napuntahan na namin.
Saan?
Yang mountain na yan, na turtle na yan, pagong na yan, yung gilid na yan na dagat, 'di ba yung baybay, yung buhangin?
Yan? Hmm.
Yung gilid niya may mga lakaran diyan, pumunta na kami diyan, Nilaupan.
Ah, gano'n. Maganda diyan 'no, siguro.
Hmm, ganda.
Kaya pala turtle kasi yung una.
'Di ba may pinost ako na ano, may dagat?
Oo, yun yun.
Yun, yun, yun.
Ah.
Kasi may work siya doon, may inayos siyang ano, yung sink, tapos yung exhaust fan ba ng stove.
Hmm. Oh.
Pinuntahan namin yung customer, malapit diyaan.
Ay, siya gumawa?
Oo, siyang ano.
Ang galing naman. Ayun yung business nila, yung parang kitchen.
Hmm, kitchen. Nakita mo yung sa baba? Yan yung ano nila.
Hmm.
Dati no'n opisina 'yon sa baba, nilipat na dun sa factory nila.
Ayun yung ginagawa nilang kitchen, yung nasa baba niyo?
Oo. Marami pa be
Magkano naman gawa nila sa gano'n?
Naku, mahal.
Depende sa laki.
Depende sa customize, nagko-customize sila 'di ba, yung cabinet, 'di ba nakita mo yung mga cabinet sa kitchen nila?
Oo. Mm.
Tapos yung lagayan ng mga ano, pinggan sa baba, nakita mo yon?
Mm, mm. Yung lagayan nila amo ko, Diyos ko, sira na.
Hindi niya hindi. Ipaano mo sa amo ko, paano mo.
Ang hirap isara, ang hirap ibukas. <chuckles>
Iyang mga cabinet nila, hayaan mo lang sasarado na siya.
Ayun, hindi.
Ah, kailangan mo pang i-push.
Mm. Kasi alam mo ba 20 years na sila dun.
Ah.
Mula nung lumipat sila dun, 20 years na.
Yan din sila kaso kasi yan ang business nila, eh, inaayos niya.
Hmm.
'Pag nakita ng anak niya na medyo may sira na, ayusin.
Ayusin ay yung anak niya mismo ang may business?
Siya, siya mismong may-ari, bale yung anak niya ang nagma-manage na.
Siya. Nagma-manage lang.
Kumbaga pabisi-bisita na lang siya.
Ah, siya na yung ano.
Napunta kami doon minsan, sa factory, sa ano nila, company nila.
Baka kilala pa nga ni amo ko yung mga yun.
Nagpapagawaan ng ano, Kyuma.
Mm, Ano pangalan?
Kyuma.
Kiuma, ah.
Kyuma Kitchen Design.
Hmm.
'Di ba nakita mo yung sa labas na may arrow?
Hmm. Mm.
Yung may parang red, doon na yung nakalagay yung ano nila, company nila.
Ah.
Dati doon sa bahay na yon, kaya nilagyan na ng nilang map para 'pag may customer doon na sila pupunta.
Mm, ngayon? Ah.
Hindi na doon, kasi minsan naliligaw kasi alam nila doon sa bahay ni Laupan.
Ngayon hindi na?
Hindi na, doon na sa ano may bago na.
Ay, may bago na silang puwesto, gano'n.
Oh, kasi 'pag doon mas lalo akong pagod be, daming tao sa baba.
Ay, inaasikaso mo pa ba sila doon?
Siyempre 'pag ano, maglinis ka mm.
Ayun lang, pagka lilinisan mo talaga.
'Di ba sa baba wala naman tao, oh, 'pag madumi saka mo linisin.
Mm. Hmm, 'pag wala ng tao, gano'n.
Eh, 'pag may tao araw-araw, oh, araw-araw mo din lilinisin.
Siyempre madumi.
Oo.
<laughs>
Eh, ngayon nawala na sila ay.
Wala nang views.
Oh, naka isang oras na tayo.
Anong oras na ba?
4:26.
Tara na. Magyaya na tayo sa kanya.
Tama ba? Okay lang sa akin kahit ano. Para makapahinga na sila ba?
Dito, pahinga niya na dito, be. Dito, pag upo namin, minsan inabot kami dito yung isang oras.
Hmm. Oh, baka gusto niya pang magpahinga, huwag mo munang ayain.
Pahinga ba?
<laughs>
Kaya nga. Pero pag ganito na may kasama ako, tayo ang hinihintay niyan.
Hmm.
Pero pag kaming dalawa, siya ang magyaya sa akin na bababa na.
Parang same tayo ng ganyan. May balahibo yan sa loob.
Ito, meron.
Oh. Ay, hindi.
Ay, wala. Hindi sa ilalim. Ayan.
Iba yung akin.
Diba?
Yung akin may zipper.
Ah, ito hindi.
Pero ganyan yung design niya.
Diretso na siya. Ayan, oh.
Sa net din.
Ayan, be, oh. Ayan, oh. Diretso na siya, oh.
May mau-mau siya pero mas makapal yung mau-mau niya.
Ah, pang ano na talaga to. Pang winter na.
Mm.
Siya ba yung nagliliyad kanina?
Oo, yan.
Grabe naman katawan nito. <laughs> Tanda na.
<laughs>
Ito nga, ito be, araw-araw to be, nakikita namin.
Hindi yan?
Oo. Alam ko araw-araw yan kasi sa tuwing akit kami, nandito yan. Itong may hawak na ano.
Cellphone?
Oo.
Ay, buti ka makakaya pa niya. Tignan mo, gaganon-ganon na siya, oh.
Oo, pero sa tuwing akit kami dito, be, hindi napapalampas yan. Lagi ko yan nakikita.
Dito, araw-araw.
Hmm.
Ganitong oras din.
Oo. Kaya iniisip ko, baka araw-araw ito napunta dito. Tingnan mo naman siya, matanda, oh. Papasikat mamaya yan, di ka naman katayo <laughs> niyan. Upo ka muna, be.
Hindi madumi.
Hindi, malinis.
Puti pa naman nga yung ano ko.
Hindi malinis yan, be. Hindi ka inom. Tubig lang yan. Ito, may ano to. Baka kasi hindi ka sanay.
Mm.
May ano to, ugat.
Mm.
Tubig lang yan. Mainit pa?
Mm. Sakto lang.
Medyo ang lasa niyan, ang amoy kape. Kasi ito ang nilalagyan ko ng kape pag napunta kami ng Taipei.
Kape. Oo.
Kasi pag kape, di ba mainit? O pag, oo, kasi hindi mahina ang pakiramdam ko, ang resistensya ko pag walang kape.
Mahilig ka talaga sa kape, ano?
<sighs> Mamaya, bago tayo bababa, gusto mo umihi.
Hindi na. Hindi naman ako pala.
Pares tayo.
Ay, off din. Di, ano naman yun, oh.
Sino yan? Si Jane?
Oo.
Ay, baka palabas na siya. Tapos na siya.
Hindi, sabi ni Ate Tin kanina, mag-isa na lang niya daw sa bahay. Kasi ang alam ko, di ba Sunday din nung pumunta siya doon kila Ate Tin.
Di ibig sabihin, tapos na siya. Mm. Mm.
Di ba pang 2 weeks na ngayon? Oh, 2 weeks na ngayon.
Ay, oo. Hindi, labas na nga siya. Friend mo din pala, BCMST.
Oo.
Diyan ako na-order ng mga relo, sapatos.
Oo, maganda.
Alam mo yung Bentley ko? Nakita mo yung Bentley ko?
Magkano bili mo doon?
3,390.
Hindi nga.
3,000. Bentley.
Akala ko mahal.
Nasasangla daw yun.
Akala ko mahal. Kasi nakikita ko yun sa post niya.
Ano, yung original price niya, 12,000, 11,000. Pero pag nagsisale, 3,000. May libre na siya, bing, yung Kung marunong ka mag-ayos ng mga relo, magtanggal ng mga relo, kumpleto na siya, Bi, ang kit niya.
3,000.
May free siya.
Ay, may kit na siya. Ay, may pang ano na siya, pang putol, oo.
Oo, may libre na siyang pangputol ba, pangtanggal. Kumpleto siya, hindi lang isa. Lahat na ng klase ng pang ano sa relo.
Gusto ko nga rin bumili ng relo sa kanya eh. Kaso hindi ko maharap. <chuckles>
Sa MST, sa TikTok?
Oo.
Kahit sa ano page ka, pwede ka mag ano.
Naka-follow ako sa kanya. Matagal na.
Ano, ang ano nga niya ngayon sa TikTok, hindi na MST.
Ano?
Waste, ano na to?
Oo, yung Riz Pinoy.
Ah, Wrist Pinoy ba yun? Oo.
Pinoy Watch ba yun?
Ang dami ko na na-order sa kanya, be.
Oo, friend ko rin siya sa TikTok.
Hindi ko na Bali, may, ang print niya sa akin yung one set na necklace. May binigay siyang pre sa akin na kumpleto na may singsing na.
Mm.
Kaso, ano siya, yung flower. Nakita mo yung flower na ang, oh yan.
Ito siya 'no.
Di, nakita mo yan? Yan yung print sa akin.
Magkano yan?
Hindi ko alam. Free na yan sa akin.
Lagi akong nanonood ng live niya. Na minsan na
Ang nabili. Ito, doon ko sa kanya binili.
oh, minsan natitempt nga akong mag-order.
Ayan, oh.
Ang cute, oh.
Tanggalin ko na nga to.